Lagot na! Manny Pacquiao itinuturong mastermind ni Neri Naig Miranda sa kasong kinakaharap niya ngayon.
Lagot na. Manny Pacquiao itinuturong mastermind ni Neri Naig Miranda sa kaso kinakaharap.
Maraming netizen supporters ngayon ni Manny Pacquiao ang nag-aalala sa kanya sa pagkakadawit ng pangalan nito sa kaso ni Neri Naig Miranda.
Maraming netizen supporters ngayon ni Manny Pacquiao ang nag-aalala sa kanya sa pagkakadawit ng pangalan nito sa kaso ni Neri Naig Miranda.
Na ayon sa talent manager ni Neri Naig Miranda na si Ogie Diaz ay may inilabas na ring warrant of arrest laban kay Manny Pacquiao.
Na ayon sa talent manager ni Neri Naig Miranda na si ay may inilabas na ring warrant of arrest laban kay Manny Pacquiao.
Ayon sa balita ay isa raw si Manny Pacquiao sa ambasador ng Dermacare na iniendorso ni Neri Naig Miranda.
Ayon sa balita ay isa raw si Manny Pacquiao sa ambassador ng Dermacare na iniendorso ni Neri Naig Miranda.
Maging ang aktres na si Rufa Mae Quinto ay isa rin daw na endorser ng naturang produkto.
Maging ang aktres na si Rufa Mae Quinto ay isa rin daw na endorser ng naturang produkto.
Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay may warrant of arrest na rin ang mga ito na anumang oras ay maaari itong ihain sa kanilang tahanan o saan man naroroon ang mga ito.
Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay may warrant of arrest na anumang oras ay maaari itong ihain sa tahanan o saan man naroroon ang mga ito.
Komento naman ng ilan ay kayang-kaya raw itong lusutan ni Manny Pacquiao dahil marami itong kilalang malalakas na abogado na kayang ilaban ang kaso nito.
Komento naman ng ilan ay kayang-kaya raw itong lusutan ni Manny Pacquiao dahil marami itong kilalang malalakas na abogado na kayang ilaban ang
At sigurado rin daw na marami ang hindi naniniwala na makukulong si Manny Pacquiao dahil tiwala sila na inosente ito kahit pa isa siya sa ambasador ng Dermacare na ito.
At sigurado rin daw na marami ang hindi naniniwala na makukulong si Manny Pacquiao dahil tiwala sila na inosente ito kahit pa isa siya sa ambassador ng Dermacare ito.
Dahil sigurado raw sila na hindi magagawa ni Manny Pacquiao ang manloko ng tao.
Dahil sigurado raw sila na hindi magagawa ni Manny Pacquiao ang manloko ng tao.
Bagkus natulong pa nga raw ito sa mga tao na mahihirap.
Bagkus natulong pa nga raw ito sa mga tao na
Ngunit tanong naman ng marami ay paano malulusutan ito ni Manny kung sakaling damay siya rito.
Ngunit tanong naman ng marami ay paano malulusutan ito ni Manny kung sakaling damay siya rito.
Gayong Nobel ang syndicate estafa na kakaharapin nito.
Gayong Nobel, ang syndicate estafa na kakaharapin.
Kasabay ng dalawampung katao na nagsampa ng kaso laban sa kanila.
Kasabay ng dalawampung katao na nagsampa ng kaso laban sa kanila.
Maging kay Neri Miranda Bay, nahuli na ng mga pulisya at kasalukuyang nakadetene sa B J M P, marami naman ang naaawa kay Rufa Mae Quinto.
Maging kay Neri Miranda Bay, nahuli na ng mga pulisya at kasalukuyang Marami naman ang naaawa kay Rufa
Dahil kung sakali raw na mapatunayan na kasama ito ay sigurado raw na mabubulok ito sa bilangguan.
Dahil kung sakali raw na kasama ito ay sigurado raw na mabubulok ito sa bilangguan.
Kahit pa wala silang kasalanan at tanging ang pagkakamali lang daw ng mga ito ay naging endorser sila ng Dermacare na ito, na milyon-milyon investment ang na-scam.
Kahit pa wala silang kasalanan at tanging ang pagkakamali lang ng mga ito ay naging endorser sila ng Dermacare. Milyon-milyon investment scam.
Ayon naman sa kasalukuyang sitwasyon ni Neri ay tila aabutin na raw ito ng Pasko at Bagong Taon sa kulungan dahil na rin sa bigat ng kaso na isinampa sa kanya.
Ayon naman sa kasalukuyang Neri ay tila aabutin na raw ito ng Pasko at Bagong Taon sa kulungan dahil na rin sa bigat ng kaso na isinampa
Na ayon naman sa kanyang asawa na si Chito Miranda at na, ay nanindigan sila na inosente ang asawa niyang si Neri at tanging biktima lang din daw ito.
Na ayon naman sa kanyang asawa na si Chito Miranda sila na inosente ang asawa niyang si Neri at tanging